Mga idol, welcome to my channel. Kung bago pa kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel. Please click the notification bell all para ma-update kayo sa in-upload kong mga video. Ayan mga idol, kumusta? Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Mga kapatid ko mga YouTubers, mga kaibigan ko mga viewers, ayan. All over the world. Ito mga idol, ah, itong buhay pamilya driver. Dito na ako kumain sa labas dito sa sasakyan dahil naabutan ako ng prayer time dito sa Saudi, kaya bawal na kumain doon sa restaurant sa loob. Kaya dito na mga idol, oh. Ito pagkain ko. Kaya, hmm. Yan, ulam ko. Manok. Manok. One fourth lang na manok mga idol. Pwede na. Kasi huwag magpapagutom. Huwag na maghintay ng matagal pa doon sa uwi. Kaya buti may nakita kong restaurant dito mga idol. Hmm, dito restaurant. Kahabol pa ako. Kaya bumili ako ng halagang one fourth. One fourth na manok. eleven real. Oh, ito manok. Ano? Yan mga idol. Hmm, daming kanin. Sold na. Mahirap magpagutom mga idol. Tinapay lang <laughs> kinain ko kanina. Kakal na pala. Uh, pansit. Pansit mga idol. Tapos pansit tapos may tinapay. Hmm. Kaya yung tanghalian ko. Kaya ito, bumili ako dito ng ruba. Ruba to sa Arabic. Ah, ruba sa Arabic. Dito naman ito yung kuan. One fourth lang. Ayan. Ayan kanin ko mga idol. Ayan. Kaya huwag mo pagutom. Ayan. Dito lang ako sa sasakyan. Ayan. Diyan ako bumili ng restaurant yan. Ayan. Thank you for watching. God bless all. Bye-bye.